So ayan na kami ni Sweetie, mga tropa pits. Ay este. Ito na ang transformation ng aming Buddha. Yan.
Oh, di ba guys?
Dating kulay brown.
Nagkabuhay-buhay talaga siya. Napaka-colorful.
Dati siyang kulay brown. All brown siya. Ganito ka brown. Kaso kinulayan namin. Ito lang yung iniwan na brown. Yan. Pero yung the rest, iba na yung kulay niya. Ayan. Tingnan nyo mga tropa pits. Ang ganda oh. Wow! Nagkaroon siya ng buhay. Buhay na buhay yung kulay niya oh. Ito, si Laughing Buddha. Ayan mga tropa pits. Oh. Busog na busog ah. <laughs> Yan. Ano masasabi mo, Sweetie? Yan, diba? Ganda na ng kulay niya eh. Ito black yung bigote tsaka balbas. Yan. Ito gold. May hawak kasi siya na gold eh. Tapos may supot na may gold din.
Oh, tuwang-tuwa ka na sa pinaghirapan mo ng 2 araw.
Tapos, 2 araw na pinaulit-ulit kasi hindi makadecide kung ano yung tamang kulay ng kanyang katawan. <laughs> Sige na, bye-bye.
Bye-bye guys.
See you next project mga tropa pits. Bye-bye. Love you.